Ayun na nga.
Yan na nga.
O, di ba?
Di ba?
<laughs> Musta po ang lahat?
<laughs>
Ah, for today's ganap ay magluluto tayo ng tapsilog. Hindi nga lang sinangag ang kanin, pero at least ah, meron, di ba? At ating ipapamahagi ah, sa mga kababayan natin na medyo struggle ang kanilang pamumuhay. So tayo bilang pasasalamat sa mga blessings na binibigay ni Lord, ay tayo ay mamimigay or mamamahagi ah, bilang pasasalamat or bilang way ng pasasalamat namin na, bin, na sa yun, nabubulol ako, no, sorry, bilang uh, way ng pasasalamat namin kay Lord. O, di ba? Uh, at least magbibigay tayo ng pang-lunch nila.
Hmm.
Hindi man lang ganun kabongga, pero at least makakatulong tayo sa ganung paraan.
Hmm.
Ano masasabi mo?
Hmm. Ah, kahit kunti lang yung ah, ipamimigay namin kasi bago lang kami. Nagpapasalamat din kami kay Lord na may mga blessings na dumating sa amin na i-share din namin sa iba, sa mga tao na nangailangan din.
Mm-mm. Uh, so habang nasa daan kasi kami, marami kami nakikita na nasa sulok-sulok lang, lalo na pag umuulan, wala na nga silang matirhan, tapos kumukulo pa yung tiyan. Siyempre, hindi naman kami mayaman. Ang, gusto namin silang tulungan, pero hindi naman kami mayaman para lahat sila isalba sa ganong status.
Hmm. Hmm.
So, sa maliit na paraan na alam namin ay uh, tutulong kami.
Makatulong, oh, makatulong din tayo.
Mm. So, samahan niyo kami mamalengke uh, para sa mga gagamitin namin. At uh, tayo ay mag-spread ng love and kindness, ika nga. <laughs> Tara, samahan niyo kami. Dito. Dito. Ah, grabe. Sino? Yung Shopee?
Hindi
<laughs> Dito. Ay, diretso tayo agad dun. Ayun o, styro.
Mas mura dun, no? Ito. Ay, wala, wala, wala sila. Ito. Ito, ito lang. Oh. forty-nine. Ilang piraso?
Meanwhile.
So, ito na nga yung mga napamili. Isang tray ng itlog, obvious ba? At saka uh, isang balot na hotdog at saka yung mga gagamitin natin. So, kung, pag, kung titignan nyo, napakakonti lang. Pero, ito lang kasi ang nakayanan namin. Kaya pagpasensyahan nyo na po. Tara, samahan nyo kami. Magluto muna, magluto muna tayo. So, pagpasensyahan nyo na, no, hindi kami marunong mag sunny side up. Hindi namin na perfect dyan. <laughs>
Ano, no?
Meanwhile.
Pasensyahan nyo na po, ito lamang ang aming nakayanan. At kung kami po ay pagpalain, ay higit pa dito ang aming ipapamahagi. Kaya kami po ay kumakatok sa inyong puso na suportahan nyo po sana ang aming munting vlog. At sana po ay mag-subscribe po para dumami po ang ating followers. Salamat po! Alright, ready na tayo. So sak uh, saktong natapos tayo, no? Uh, twelve oh eight. So tamang-tama pamimigay natin to habang medyo mainit-init pa. Uh, hindi natin kailangan patagalin to kasi baka mapanis kasi uh, may kanin eh. So sakto nga ayun alas dose. Tara, samahan nyo, samahan ninyo kami at ipapamigay na namin itong uh, munting blessings na galing kay Lord. So ano masasabi mo? <laughs> Dead, dead man. <laughs> O sige, tara.
Boss.
Ilan kayo dyan?
Ang tapa niyo. Yeah.
May kasama ka?
May kasama ka? May kasama ka?
Ay, ikaw lang.
Ikaw lang?
Sige.
Ah, ganun yung mga gusto kong tulungan, yung mga talagang nasa street na wala silang kahit pambili man lang ng pangkain. So, ngayon, ngayong araw na to, at least nakatulong tayo kahit sa pang-lunch man lang, naibsan nila, naibsan niya, naibsan niya ang ano, gutom.
Ay, kanilang gutom.
So, naging part tayo ng buhay. <laughs> Hindi, ah, ayun, ah, at least naibsan niya yung ano, yung kagutuman niya.
Hmm. Hmm.
So, hanap pa tayo dito. Ayan, marami pa dito sa may Angeles. Yeah, tawagan mo.
Sige, ang layo. Boss! Sige, sige pa. Sige pa. Boss!
Ilan kayo?
Ilan kayo? Ikaw na mag-isa?
Yung tubig ya?
Ha?
Ah, tubig.
Wala kami ni.
Yung, ah, nainom ko na. Yun oh.
Ito. Ito. Ay, sa'yo. Hmm.
Walang tao.
Dandahan lang. Hmm, wala man.
Wala.
Wala, motor man yan. Hmm, ganyan, yung nagwawalis. Hmm?
Mm.
May, may helmet man yan.
Hindi, ayan oh.
Ayan. Oo. Uy, kumakain siya.
Wait lang. Eto, oh, mukhang ano to.
Bali man siya.
Mukhang ah uh, foreigner. Pero kumakain pa naman siya eh. Sige, bigay mo. Hello, Pao.
Hello.
La lapit ko. Good.
Hello.
You don't want?
You don't want? Ah.
Ah, okay.
So ano pala siya, no? Yung foreigner siya, negra. Siguro may nangyari sa kanya, medyo hindi hindi okay pag-iisip niya. Na-reject niya yung bigay namin sa kanya. So, ayun, hanap na lang tayo ng iba, marami pa naman dito. Ano to? Grabe naman. Nay! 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 Shh, Nay! Ano? Tulog siya, tulog. Tara.
Gising siya eh. Nana, gising siya.
Ayun oh, ang dami doon. Tulog siya, tulog na tulog si nanay.
Hmm.
Ito, ito, ito.
Yung trabaho man sila. Yan o. Ilan sila?
Ha?
Tatlo.
Tay, gusto nyo? Tapsi? Ah.
Hmm.
Hot, hotsi pala, hotsi.
Hmm. Dalawa.
Thank you po. Ito, baby, gusto mo?
Hmm.
Sige po.
Tatlo na.
Pwede, pwede ka pa, baby ko. Kumakain na po ito eh.
Ah, kumakain na.
Ah. Ah.
Thank you po.
Sige.
Eh, meron pa isa. Si.
Ah.
Hmm. Hmm. Ba, bata, bata. Humingi. Sige. Bigyan mo na, kawawa naman siya. Tumakbo pa siya.
Ah. Okay, siya din daw.
Hmm.
Ah, paldo, paldo!
Hmm.
Hmm.
Thank you po.
Hmm. Anong tawag? Papsi?
Sino Papsi?
Ay, tapsi? Ano yung tawag? Tapsilog?
Ano pala yan? Long, ah, hot silog.
Tapsilog.
Correction nga po pala, hindi kasi na kaninang umaga, nasabi ko Tapsi. Hot silog pala siya, hot dog.
Hot silog. Hot, hot dog, sinangag, itlog, hot silog.
Hot silog.
Yun, hot silog po pala siya.
Ang tapsilog ano yun?
Tapa, sinangag, itlog.
Tapa, sinangag, ah, hot silog, hotdog, sinangag, itlog.
Mm. Pwede dito? Pwede?
Po?
Pwede dito?
Opo, pwede po.
Sige, thank you.
Sige po.
Grabe.
Nagbigay siguro ka ng ano yan.
Ha?
Nagbigay ng coins.
Coins.
Hmm.
Thank you, boss. Ah, gusto mo bang ano?
Hmm.
Ano sana, binigyan natin ng Tapsi.
Hmm.
Oh. Teo.
Te! Te, te!
Ilan kayo? Dalawa?
Mga bata.
Oh, bigyan mo.
Ani, sila po.
Ah, meron pa. Ah.
Pwede po makahingi sa asawa ko lang.
Ah.
Tsaka po po.
Hmm.
Sa asawa ko lang po.
Ah.
Ay na.
Sige, thank you.
Ah, meron pa.
Oh.
Salamat po.
Dalawa.
Meron pa.
Oh.
Ah.
Si.
Thank you po.
Uy. Ito, meron pang dalawa.
Oh, sige, bigay mo na.
Ah. Dalawa na lang.
Dalawa na lang.
<laughs> Ubos na.
Yeah po, thank you lot po. Thank you po.
Ah, sige. Ah. Wala na.
Wala na. So ayun oh, uh, one time big time siya. Pamilya sila. <laughs> Pero okay lang yun, at least nakatulong tayo.
No. PhilHealth.
Ay, oo nga talaga. So ngayon, since uh, na naubos na,
Naubos na.
naubos na yung mga hot silog natin. Uh, dito na rin kami sa may Angeles. Maghuhulog na din kami ng monthly payment namin ng PhilHealth. Ah, uh, importante ang PhilHealth kahit, in, kahit hindi tayo employed sa ngayon. So kailangan
Yung voluntary, no?
mag-voluntary payment tayo just in case. Just in case na hospital tayo. Malaking tulong ang PhilHealth. So guys, hanggang dito na lang po muna kami. At kami po ay pupunta pa sa PhilHealth. Sana po ay suportahan nyo po kami. Uh, like and subscribe para po dumami ang aming subscribers. So, ano yung next ano natin? So, mamimigay pa rin kami ng mga pack food. Pero, pag-iisipan namin kung saan banda. Uh, paalam! Paalam ka na.
Paalam po.